Parang magsasalita dyan.
Ayan, oh. <laughs> Ayan, binago naman ang style, oh. Oh. Ay, gaganda mo pala kumain, pulutan namin yan.
Oh, itab mo na yun.
Ay, wa, wa, wa.
Oh.
Kala ko tatab mo.
<laughs> Oh.
Ma, ano daw bukit tao?
Sabaw, sabaw, sabaw. Sabaw, sabaw muna, sabaw muna.
Lumalag, lumalagpas din ni dati ba?
Be! Apple!
Ayan, ate.
Tingnan po kalakas yung ano.
Oh, tinan mo yung investigator namin, oh.
Bigyan mo nga adobo gintaw.
Investigador.
Oh.
Mahina kumain. Matyaga lang.
Ala sa kondisyon eh.
Dadaanin ko na lang sa tiyaga to.
Oh. Eh, sabaw, sabaw, sabaw.
Hindi, magpapasit pa ako rin eh.
Ay, magpapasit pa?
Ay, oo!
Oh. <laughs>
Bu- bukas are, may bayad!
Ay. <laughs> Ayan, pwede.
Right!
Oh, paano ba?
Ano ba?
Ano ba, Gilbert?
May Gilbert eh. Kasi dapat pwedeng magpahinga.
Tagilid eh. Tagilid eh.
Ayan, ayan, nagpasit pa, oh.
Oh, talaga.
So,
Right.
Oh, alright. Oh, ay, ay kanin iyan.
Oh, kanin.
Oh, alright.
Oh, kanin!
Oh.
Marlo, napakalaki pala ng Jimilina mo sa likod. Ano?
ha?
Napakalaki.
Malaki nga.
Ay, pansit din.
Eh, kailangan niya patira mo na na ano yan.
Ha?
Masisira na yung loob niya.
Oo, oh, mabulok yun ang silalim. Yung gitna. Oo.
Lahat ito ng majabili na sa akin, mga tanim ko yun.
Um, ma masisira na yan. Ilan taon na yan?
Ipatira mo ng malaki rin pare yan.
Mga ilan taon na? Bigla.
I love it!
<laughs>
I love it, baby!
<laughs>
Ay, pa, ano mo na? Pakahoy mo na. Wala ka na mapapakinabangan yan.
Ay, I, I love it.
Hindi dito, hindi na akin.
Malta!
Ay, hindi na sa iyo.
Okay.
Napakalaki ka ako. Sayang yan.
Oh.
Magkakasira na yung loob niyan.
Yun, oh, at may kasama ito, ito na oh.
Ayan na.
Hey, my friend, do you want to eat? I love it!
Dagdagin mo na.
Ayan na.
My tummy is full.
Oh. Ay.
Ma, kanya tira, kasama ko ganyan.
Ganun, Jimilina. Napakaganda.
Okay, magkibiro ganyan.
Para ka lang kung ano.
Biruan lang po yan.
Ay, biro-biro lang yan, mga ganyan.
Nagba, nagbabawi eh, oh. Oh. Sabi mo, welcome to my vlog, ayun, oh. Oh.
Pero ama ito kasama ni Raymond.
Oh.
Yan oh.
Ah, shout out po sa Team Rocket!
Oh, Team Rocket, shout out.
At di na ako
Yan po ang investigador namin sa
Oh.
nakakasama sa trip.
barangay. Ano yan po yan?
Ayan, shout out sa Team Rocket. Ayan po yung inyong ka-team, oh.
Welcome po sa aking mga thirty-two million views.
Oh.
At sa aking mga followers na hindi ko na rin mabilang, meron na ata isa.
Sige na po, okay na po ito.
Ah.
Isa lang pa.
Wow!
Ah.
Isang piraso.
Ayan na, oh.
Ah, investigador!
Ay, di na.
Napakarami pa yun.
Grabe.
Eh, pinailalim ko parang hindi makita sa vlog. Oh. Ay, napakakarami.
Hindi, tsaka mahiya ka naman, pulutan naman namin, re. Ayan po, meron po kaming adobong baboy, meron kaming giniling.
Pakita mo yung mga pinulutan natin dito kay Marlo. Lahat, pakita mo na ano.
Oh, giniling yata tawag dyan. Tapos, ano ba to?
Ano ko na mo talaga?
Basta masarap yan.
Ang laman loob yun.
Yan, oh.
Adobong ano, laman loob.
Laman loob ng ano.
Atay, bal baluto.
Tapos ito, may repolyo
May pansit pa.
Ay, meron ba gano'n?
na may baboy.
Tapat mo rito.
Kaya si investigator, oh. Oh. Ang matatibog, eh, tawa na tawa si Gilbert. Oh. Napatayo mo tuloy si Happy, oh.
Dadamay pa eh.
Ah, napatayo mo tuloy si Epi eh.
Nadamay pa.
Nagagago no?
<laughs> Napatayo mo si Epi.
Gusto mo ka investigador.
I love it, baby. <laughs> I love it, baby.
Gusto mo.
<laughs> Ah.
Very delicious.
Weather issue. Apo ka na yata, investigador.
Nasa na ito, ano eh. Tulog na.
Eh di Martes, di duty ka.
I love it.
Lunes ng hapon na punta.